Karon tibaw na pud nato ang mangga. Gahapon gitibaw nako ang saging. O di ba? Daghan kaayo ko diri og kanang matibaw. O. Grabe jud kalawom ang akong Bisaya. As in marunong na jud kaayo ko magbisaya. Dati di jud ko kabalo mo Bisaya. O. Kay mao lagi what is na what is mm, di ba? Wow, hinlo kaayo dire. O di ba? Ayan mga taga-Labuan, shout out sa inyo. Ito yung beach, ano, Sungai Lada, Simpang Dua, ang linis. So, pwede kayong pumunta dito, libre lang. Magdala kayo ng pang campaign, tapos dire pwede mo maghigda-higda. Ayan, oo, di ba? Tapos, naa pa mo'y makaong mangga, manghulam lang mo sa kog panungkit. Ayan, oh. Oh, gitibaw nako ang mga ang mangga. Ah, ayan, oh. Ay sus, daghan kaayo bunga. Makalula iyang bunga, guys. Na, see? Akong isom ha, tanawa, tanawa, tanawa. Isom nako ha, oh, oh. Ay, anong dili man nako makita? Samaw man kaayo oy. Samaw man oy. Na. Dili na mao oy, kani ba? Mao ni akong buot pasabot na unsa didto man nuon mo focus sa taas. Na. Oh. Kani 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 akong buot pasabot kana. Oh, di ba? Sus na lang gayud sa langaw. Daghan kaayo siyag bunga, guys, mo na nga. Ayan, mga taga-Labuan, kung gusto niyo mo ari diri Labuan ha, mga friendship ko. Ah, welcome to Sungai Lada. Pwedeng magpitas ng mangga. Ayan oh. Ang linis ng paligid ng ano, dagat. Ang kagandahan dito sa Sungai Lada, dito sa Malaysia, libre talaga ang dagat, guys. Libre ang kapaligiran. Kung si compare mo naman dyan sa Pilipinas, mupunta ka ng dagat, beach, ganito. Diyos ko, Lord God, hindi ka pwedeng pumunta without money kasi may bayad lahat, ginawang business lahat ang kapaligiran. Oh, di ba? Hindi ka pwedeng hindi ka pwedeng pumunta doon at maligo lamang na walang pera. Kailangan mayroong pera talaga. Yan, yan ang masasabi ko, no. So, ah, bilang Pilipina, bilang Pilipina, nakaka-proud din ang Malaysiano kasi ayan, malaya kang pumunta ng dagat even without money. Oh, di ba? Dito ka lang magpwesto, ayan. Walang ka problema problema. Oh. Tingnan mo si Waka Waka. Happy lang siya everyday. Ganun lang yung ginagawa niya. Oh, di ba? Oh, yan guys. Thank you so much for watching again to my vlog.